Hello! Hi guys! Welcome to my daily vlog again today. Pero ngayon, oh my God, <laughs> wala akong magawa. It's because sobrang dami kong binabasang mga messages from Facebook. Gawa nga ng dalawang videos na shinare ko for in defend, okay, sa mga O F W na katulad natin. Nilagyan ng kalso. Bakit kaya? Malamang walang susi yung isang lumabas kaya talaga nilagyan ng kalso. Actually ngayon guys, I'm so s- worried actually. Kasi may event on Sunday, eh malapit na po, and this is the first event ever, okay, na I created, na ako yung magpapatakbo, na ako yung nagpabook ng location, na ako yung lahat-lahat. And well, let's see what what to expect afterwards. Kasi importante kumbaga yung intention why I'm why I created this event. So that Filipino, especially O F Ws, will understand yung advantage of vlogging, okay? And for them to understand din, na iba-iba, iba't ibang klase ng vlogs. So, yun talaga yung pinaka main target doon. But then, sabi ko nga sa mga nag-confirm, na sabi ko, don't worry, it's not going to be a serious event. Kasi parang chill lang tayo doon, para magkukwento lang ako. At ang ingay-ingay ng sasakyan, asa na? Kaya ngayon pa lang, I would like to say thank you sa mga kaibigan ko, kay Deo ng Japan, kay Yims ng Saudi Arabia, at saka kay Rinel Banda ng Pinoy Travel Channel. Kasi sila yung sumusuporta sa mga, mag- magkakaroon sila ng, ano, ng video message kay para sa mga participants doon sa event na yon. And of course, advance thank you kay Jumix at saka kay Donito na they will be coming in the place para magturo din if, ng mga experience nila paano mag-vlog.
At, at kung ano-ano pa. So we'll be going to enjoy yung event na yon and then we will have dinner all together. Okay? Ayun, uh, may nag-message sa akin na sobrang dami daw ng views nung, <laughs> nung video na shinare ko about balikbayan box at saka nung uh, tawag nito, uh, hindi bobo ang mga O F W. Oh, salamat guys sa lahat ng mga nakapanood ng videos na yon sa Facebook page ko. Thank you sa more than almost four thousand shares. Salamat po talaga. Magkaisa po tayo mga O F W. Ayun natin to. May boses tayo. Okay, so ito guys, may isisingit ako. I would like to say thank you po sa anak po ni Orly, okay, from Bicol. Uh, I think he is nine years old. Tapos pinapanood niya ako sa video, sa, sa YouTube. I know, I have a souvenir. It's a sile. It's a keychain from Bicol. Thank you! Thank you so much. Tapos ito po. Wow! <laughs> Ang cute, di ba? Talagang mayroon pa siyang message. Sabi niya, to Junie, may God bless you more. Baby Pogi. Ayun, kasi tawag namin sa tatay niya sa trabaho, eh, Orly Pogi. Kaya, tart bang tawag dito? Hmm. Ano ba? Okay, thank you sa hundred ninety-four thousand views ng video ko about O F W Kabayan.
Halos naubos ko po yung kape ko. Just to think of what I'm gonna say today. But guys, ito, uh, we're back with my giveaway.
Ano ba? <laughs> Nawawala ako. About sa O F W Balikbayan Box.
Alam niyo naman that every time I have this video, this is all about my thoughts.
Salamat po to fourteen thousand na nag-shares. Thank you so much. Okay, naging uh, controversial sa ilang mga followers ko tong picture na to kasi I'm drinking coffee pero yung hawak ko ng kape ganon. So actually the answer guys is because hindi pa ako umiin umiinom ng mainit na kape kaya pwede kong hawakan yung cup. Yun yun, <laughs> okay? Ayun, and another one, ito po.
Kabayan din na nakarating.
Wow!
I want sa mga ibang bansa, magtrabaho malayo sa aming mga pamilya, makaranas ng homesickness, ng gutom, ng culture shock, ng pang-aapi, ng kung ano-ano pa.
Salamat po sa three hundred thirty-nine thousand views ng video na to. Especially po sa forty-one thousand na nag-shares. Imagine, mas marami pa yung nag-share kaysa sa nag-like ng video.
Kasi hindi ka bobohan.
Salamat po talaga guys.
Kasi naniniwala kami na hindi ka bobohan.
Sa lahat po na nagme-message sa akin na they're saying salute to you sir for defending O F Ws. Guys, binabalik ko po yung pagsaludo sa inyong lahat because dito nakikita ko po ang pagkakaisa nating mga O F W, lalo na po sa nalalapit na eleksyon. We can do a big difference po sa, sa darating na halalan. Let us prove to let us prove po na talagang uh, O F Ws are important in our country. Na hindi tayo yung tipong tinatawag na wala tayong puwang sa bansa, sarili nating bansa. Ito po mga mukha na po kaming grabe mukha na talaga, <laughs> stress na stress. Grabe, ang dami ko po kasing ginagawa kaya wala na akong pahinga.
Ito, tapos na yung trabaho, kaya nag chumi-chill-chill muna sila. Ito si Lisa.
K
This is Momo. And this is uh, Lito. <laughs> Oh, nothing. I just created the names.
Cocktail.
Okay. So later I'm going home. Oh my God, I have to just, you know, make the presentation on my event on Sunday for just one day. So maybe I'll just have five hours to finish the presentation. <laughs> Good luck to me. Anong meron dyan, Marvin?
Anong kinakana mo dyan, Bin?
Hindi, yung video.
Ay, di nga pala ini-straw ang tsaa, no? Ito yung taat tsaa dito. Hindi ko kaya inumin to. May asukal ba to?
Wala. Uh, can you give me some water, sir, please?
Ha?
Water from that? You, did you drink already or no?
No, it's okay. You need more?
I just add water, please. Thank you.
Okay, I'll try. Ang bango ng mint.
It's hot.
Ah, di ko talaga kaya init.
Stay time.
Oh, God. And then one more announcement, guys. On Friday, three P M to nine P M, uh, magkakaroon po ng parang, is it a candle, prayer candle something? Ano tawag, hindi naman prayer vigil, eh, no?
Oh, yeah. Did you?
Ano parang ganun yung uh, O F W Global. It will be held in Mayfair Hotel sa Al Al Rigga.
Mayfair Hotel. Alrega.
Saan siya malapit, Marvin?
Marvin, so
Malapit sa Juan, sa Muraqqabat.
Muraqqabat? So along Coral, Coral Deira?
Yeah, yeah.
Okay. Saka sa lahat po ng mga O F W na free on Friday, na gusto pong umattend, okay, nung, nung parang prayer vigil, and para siyang, ano kasi yun eh, parang pag-uusapan doon na how can we oppose yung um, plano na ginagawa ng Bureau of Customs plus yung tungkol yata sa mga tax, sa isang chismis din about sa B I R na magkakaroon din yata ng tax yung mga remittance sa mga O F Ws. Although I heard some links na na hindi totoo yung chismis na yon. Manny, what are you doing?
Then just say hi to your wife and to your
Yeah, you're, you're is it your wife or a girlfriend?
For, for your family.
Yeah, Manny, Manny actually is from Nepal, but he's from, from Philippines.
wife is from Philippines.
Okay.
Go!
Hello po sa mga kababayan ko dyan sa Dubai. Ako nga pala si Rinel Banda, kaibigan po ako ni uh, Mister Junie Sorsano. Ang uh, vlog ko po ay Pinoy Travel Channel. Ako po ay isang bellman nagtatrabaho sa isang cruise ship. Sa mga aspiring na gustong mag-vlog din, sa mga kababayan natin, pagpatuloy niyo po yan. At uh, sana'y magbigay rin kayo ng magandang inspirasyon sa mga kababayan natin.
At sa mga ibang uh, tao or mga ibang lahi rin na nakakapanood ng uh, inyong mga ginagawang video. So salamat po uh, mula rito sa Greenland. Ako nga pala si Rinal Banda again at uh, binabati ko kayo.
Be more inspiring. Actually, hanga ako dyan kay Bro Junie kasi yung pagbablog niya is madaming natutulungan, madaming nakakakuha ng trabaho, madaming natutulungan kailangan ng mga donations or anything. So, that's a kind of vlog na talagang susubaybayan natin. So, that's my three points na sana eh makatulong sa pag-start nyo ng vlog. Hindi mahirap mag-vlog as long as you are enjoying what you are doing. And that's it mga kabayan. And I hope na may napulot naman kayo kahit papano sa mga pinagsasabi ko.
Okay, so finally I'm home guys, and today, ito, uh, kita nyo naman yung PowerPoint ko is wala pang laman. I'm gonna prepare yung presentation ko on Sunday. Kaya, dito muna ako, okay? So, yung mga nagme-message sa akin, hold on muna. And before I say goodbye, I would like to say thank you po sa lahat ng mga nag-confirm na pupunta po sa event on Sunday. I'm gonna teach you guys how to do vlogs and how to make a better video and how to become, you will have a chance na maging YouTube partner soon. Okay, di ba? Paano kayo kikita and a lot of things about buhay ng mga YouTubers. Okay? So, kita-kita po tayo on Sunday. Bye!